Hello mga kalakbayan, nandito tayo sa may Guadalupe EDSA. Yan, alamin natin yung mga sakayan dito. Malapit tayo sa may MRT Guadalupe Station. Ngayon guys, lakad tayo dito sa may kanto ng EDSA Guadalupe. Dito sa may street ng guys, wala siyang street pero ito yung Barangay Guadalupe Nuevo. May mga sakayan jeep dito. Yan guys, umikot lang tayo. Yan, inikot lang natin itong Guadalupe Nuevo. Yan. Yan guys, papunta tong Guadalupe XT, papunta to ng Pateros, yan, Taguig. Yan, going to Market Market, yan. Guys, tingnan nyo na lang yung mga vlogs natin na nagpunta tayo ng Market Market. Dito yon sa Guadalupe. Yan, hindi ko na dinaanan yung terminal na yun, King's Terminal Transport Terminal. Yan. Yan guys, ito yung Guadalupe Ferry Station. Yan, silipin natin dito. Yan, andito pa rin tayo sa may westbound. Yan guys, andito tayo sa may Pasig River. Yan, sa gilid tayo ng riverbanks. Yan, along the JP Rizal Street. Yan. At yan yung Guadalupe Ferry Station. Ngayon na nasa east side tayo ng JP Rizal.
Ngayon, lalakarin natin, papunta tayo ng Guadalupe Viejo. Yan guys, walking distance naman ito sa MRT station. Yan, kayang lakarin yung stasyon ng Guadalupe Ferry Station dito. Yan guys, nandito tayo ngayon sa may Guadalupe Viejo. Yan, tumawid lang tayo sa ilalim ng tulay ng EDSA Guadalupe. Yan guys, bumalik na tayo dito sa may Guadalupe Nuevo. Galing tayo sa Guadalupe Nuevo. Viejo pala, Viejo. Yan, papunta tayo ng Nuevo. Yan guys, tatawid tayo sa kabila para dumaan ng Cloverleaf, Guadalupe. Dito naman ay masisilip naman yung parke. Yan, meron siyang fountain. Ayun, at least nalaman ko din. Eh, na-share ko rin sa inyo. Yan. Yan guys, kung pupunta kayo ng Makati, yan, dito lang sa may palengke ng Guadalupe, yung mga sakayan.
Ayun guys, ang way papunta dito sa carousel, dadaan ka ng MRT or dun sa may kabila, sa may Boni, mayroong footbridge. Yan na, malayo-layo yung lakaran. Kung pupunta ka ng Boni, yeah. Pero dito ka sa Guadalupe Station ng carousel bababa. Yan, kaya pala iginit na yung EDSA Carousel dito mismo sa tulay ng Guadalupe nilagay yung carousel bus station para makater niya yung Boni tsaka yung Guadalupe. Yan guys, hindi tayo makakalapit sa gitna. Hindi tayo makakalapit doon sa carousel. At least tinanaw na lang natin. Yan, maluwag yung mga bus sa carousel. Yan guys, balik tayo sa Guadalupe Nuevo. Guys, may sakayan dito ng minibus. Yan, may nakapwesto. Biyaheng McKinley and Grand Canal, Housing Bayani Road. Yan guys, nandito tayo sa may Guadalupe Footbridge. Yan na, nasilip natin lahat yung mga sakayan dito sa Guadalupe, Makati. Yan, hanggang sa Cloverleaf, hanggang sa Guadalupe Nuevo and Viejo. Yan guys, madali lang hanapin yung mga sakayan dito. Hindi ka maliligaw basta nandito yung MRT, EDSA, saka yung carousel. Yan guys, hanggang dito na lang. Don't forget like, share, subscribe.